Hmm, may balita sa'yo yun. Sobrang init ngayon, eh. Aray! Yung kawawalis ko lang, oh. Pakita ko lang ulit yung aking tanim. Ayan, medyo nalinis ko na siya. Ano yung tumutubo na yun? Mga bago. Kanina ko lang yan nilinis, kaninang umaga. Tignan niyo po ito, oh, sa sobrang init. Nagdidilaw tong aking mga tanim. Nahinog na rin yung ano, yung bunga niya. Napakita ko na yung nakaraan. Binawasan ko yung angel ko kasi si Ray, si Ray, si, si, ano, si Winter. Nilalaro niya lang. Ito eh, kailangan ko to ilipat kasi lumalaki tong halaman na to. Sobrang lumalaki siya. Kailangan ilipat ko siya. Maghanap muna ako ng paglalagyan. Ayan, mga bagong tanim ko siya. Ayan oh. Medyo na asikaso ko konti. Umaga. Tsaka eto pa. Medyo, ayan. Basa pa siya ha. Mamaya yan, tuyo na yan. Kasi sobrang init. Ayan, medyo naglipat-lipat ako ng mga halaman. Ang daming kalat oh. Basta maaraw, maano. Hala, nalaglag. Huwag mo nang maikalat to. Ito yung mga nilinis ko kanina. Medyo naglipat ako dito ng kalat kanina. Tapos ito, pinanik ko. Tingnan nyo naman oh. Ito. Yung mga itinanim ko. Para meron akong talbusin. Inuunahan ako ni Winter, kaya pinanik ko dyan sa may ano. Pinanik ko na dyan sa may ano. Ang tawag diyan? Mm, sa may upuan. Kasi si Winter, inuubos niya yung dahon na tanim ko ano, talbos ng kamote. Ito mga sili, lilipat ko yan. Maghahanap ako ng ibang matataniman yan. Tapos ito, ang ilalagay ko dito kamatis. Ayan, update lang dito sa mga libangan ko minsan dito sa labas ng bahay. Ito pa rin yung ano, oh. Anong tawag dito? Yung itinanim kong luya. Andyan pa rin. Buhay pa naman siya. Yan lang, update dito sa aking mga tanim. Tapos ito yung isang luya ko. Oh. Hindi ko pa siya tinatanggal kasi hindi pa naman natutuyo. May bunga pa rin yung ilalim niya kasi halos kasabayan niya yung mga lumaki dito. Kaya hindi ko alam kung gaano kalaki na kasi yun, hindi ko pa nasisilip. Sobrang init ngayon, no? Grabe talaga. Ayan, medyo nakapaglinis-linis ako ng mga halaman ko. Nakapag ano, sinipag ako kanina. Ayun yung alokbate. Yung binigay sa akin ni nanay. Kaya nagtanim ako. Ano na siya? Ilang puno na ba to? Bali, dalawang puno yung ano, nabuhay.
Meron na akong haharvestin. May ilalagay ko sa munggo. Pero syempre, mas gusto ko pa rin yung ano, diyan ang tawag dito, dahon ng ampalaya. Kasi nasanay ako dun eh. Ito dati, ayan o, ito yung nasa basura. Yan yung mga in, inano ko, tinanggal ko dun sa tanim ko. Isa na lang ang natira. Yan, bali dalawang puno kasi ano siya, um, mabilis kasi kumapal yan eh. Kaya yan. May ipapakita ko sa inyo, kalachuchi. Ayan o. Yung aking ano. Yan, basta tag-araw, mabulaklak siya. Ganda, no? Yung aking e-bike, oh. Nakakainis. Natutuklap yung pintura niya. Yung ano kong e-bike, kaya no, natutuklap. Sa sobrang init. Matagal na rin to. Siguro two years na rin to. Ayun, ang aking mga halaman. Kailangan ko lagyan takpan. Tatakpan ko muna ito saglit ah. Takpan ko na siya. Ito pa pala isang kalachuchi ko. Ayan, nilipat ko dyan. Yung isang araw nandun sa taas eh. Binaba ko dito. Para medyo may harang dito kasi si Winder. Lagi niyang inaano yan eh. Lagi niyang ginagalaw yung ibang ano ko dyan, halaman. Sobrang init, natutuyo yung mga halaman. Yung mga bagong tanim ko. Grabe no. Ayan, pinakita ko lang saglit sa inyo yung aking mga tanim. Para naman meron ako ma-share ngayong araw na to. Kasi medyo bukas, medyo busy ako kasi magre-ready kami sa pag-swimming namin. Pakita at share ko rin po sa inyo pag kami naligo.